Hi guys, good morning. Andito tayo sa market. Bibili tayo ng lunch ko. Dito lang tayo kasi mas malapit sa amin. Dito lang ako sa Tsaka yung binibilang ko dito ng lunch guys, mura lang siya. Parang isang set na. Then, thirty dollars lang. Dito. So, yan. Tuturo ko sa inyo. Chicken? Yes. And one this.
包過。
<laughs> Ah. So, yan guys, nakabili na tayo ng lunch. Ito. Ang, ano, maghanap tayo ng maupuan. Parang wala na yata tayong maupuan. Baka pwede dito umupo sa kabila. Pwede naman siguro. Hanap lang tayo ng mapistuhan. Dito pwede rin. Kaso mainit.
Kalau kita puasa ngono, Mbak.
May ibang lahi. Kasi park yung sa kabila. Kaya pwede tayong makano dito. Pwede tayo dito makatambay saglit. Wala naman tayo ibang punta.
Work in computer.
Oh.
Then you go out.
Salamat!